Ngayong araw na ang kasagsagan ng kampanya ng Department of Health sa kanilang Aksyon Paputok Injury Reduction Program kasabay ng inaasahang peak ng mga mapuputokan dahil sa pagpapalit ng taong 2012 patungo sa 2013. Ayon kay Health Assistant Secretary Dr. Eric Tayag, bagamat hinihimok nila ang publiko na iwasan ang paputok, hinihikayat naman nila ang mga naputukan na huwag manalig sa self-medication na posibleng humantong sa kapahamakan. Mamayang gabi ay muling maglilibot ang DOH sa mga pangunahing ospital sa bansa upang matiyak ang kahandaan ng mga ito sa pagtugon sa mga biktima ng paputok. Bukas, magkakaroon naman sila ng pulong balitaan upang iulat ang resulta ng kampanya nito. Tiniyak naman ng DOH na magiging aktibo sila sa paglalabas kahit na hourly update ng napuputukan upang makatulong upang i-discourage ang mga may balak pang magpaputok. Nitong umaga lamang po, pumalo na sa halos 200 ang bilang ng mga firework-related injuries kung saan karamihan sa mga naputukan ay mga batang 10 taong gulang pababa. Karamihan sa mga ito ay naputukan ng piccolo. Samantala, umabot sa 82 tindahan ng paputok sa buong bansa ang naipasara ng DILG at ng PNP matapos ang masusing pag-iinspeksyon sa mga ito kontra sa mga bawal na paputok. Nananawagan naman ang pulisya sa publiko na magbantay sa mga magpapaputok ng ilegal na firecrackers o baril kung sakaling may masaksihang nagsasagawa nito. Maaaring i-text ang cellphone number na 0917-847-5757. Nauna nang ipinag-utos ng Pangulong Aquino ang pagsawata sa mga smuggled na paputok, partikular na ang piccolo na pangunahing nakakapinsala sa mga kabataan.